Dito po sa palengke ng Imus, marami po talagang kumakain ng goto. Lahat po ng nagtitinda rito, karamihan po talagang dinudumog po. Kumbaga, mabili po ang paninda namin. Kahit saan pong lugawan, po pwede kayong kumain. Meron po kaming tinitinda rito ng mga goto, palabok, lumpiang sariwa, may lumpiang prito, may tokwa. Iba-iba po, marami po makakain po dito sa Lagring Lugawan. Ang palabok po namin ay 40, ang goto po namin ay 40, ang lumpiang sariwa po namin ay 50, at saka ang tokwa 50, tokwa't baboy 50. Ganun po mga presyo ng lugawan namin. Bestseller po talaga namin ay goto po. Goto po ang binabalik-balikan dito sa Lagring Lugawan. Although marami po talagang gotohan na masasarap dito sa Imus. Dito po sa Imus ng Cavite, taga pong gotohan ng aming mga tinda. Marami po masasarap dito kaya iniimbitahan ko po kayo na pumunta rito sa palengke ng Imus para matikman niyo po ang mga goto ng Imus. Ang laman po ng goto namin, laman loob ng baka, tuwalya, meron din pong lapay. Minsan po nauubusan talaga kami ng lapay eh, kasi maliit lang yon. Meron pong isaw, may mansanilya, may dugo po. Ang dugo po namin ay nakahiwalay. Kaya po meron din naman kaming kumakain na kapatirang iglesia. Nakahiwalay po yung dugo namin. Hindi ko po masasabi kung pagkakaiba ng pagkain namin sa ibang kainan. Kasi po iba-iba po ang lasa ng tao eh. Meron hindi sa amin gusto ng lasa, meron naman pong gusto lasa. Kaya po siguro po, kaya bumabalik ang tao, nagugustuhan po yung timpla ng lugaw namin. Ako po si Amir Velasco, pamangkin po ako ni Lagring Manoy, yung may-ari po ng Lagring Lugawan. Ang lugawan po namin ay matagal na pong lugawan since 1950 pa po. Nagsimula po ito sa Lumang Palengke. Mga lola ko pa po ang nagtitinda roon. Mga tiyahin ko, mga kapatid ko, at saka mga pinsan. Hanggang lumipat po dito sa palengke bago, lugawan rin po. Sa gotohan po, talagang okay naman po ang kita. Maganda naman po.
Na nakakasurvive naman po. Marami po naitulong simula pa po ng bata kami. Ang tiyahin ko pa po, mga nagluluto rito, nakakapagpaaral po sila ng teacher, ng piloto, ng seaman. Yun po ang mga naitulong ng lugawan namin po. Meron din po mga konting lupa na naipundar ang tiyahin ko. Inspirasyon po namin, yung pong mapakain ng tao, yung masiyahan, at saka po, may mga pangangailangan pa naman po kami talaga na kailangan namin katulad ng pag-aaral ng mga bata. Kaya po nagsusumikap kami na magtinda.
Walang mismo. Ate, ano sa inyo?
Rice off. Plain with egg. May laman may dugo?
Plain with egg?
Laman lang.
Tatlong may laman may dugo. Lagay kanina. Ano po? Kap, ano pa kasama, Kap?
Nag-umpisa po kami ng alas 4:30, meron na pong goto yon ng umaga. Hanggang alas 2 po, alauna. Ubos na po yon. Pahinga na po kami. Nagpapasalamat po ako sa unang-una sa Panginoon dahil binigyan niya ng pagkakataon na makilala ang Lagring Lugawan. Nagpapasalamat din po kami kay Kuya na nag-vlog sa amin at sa mga customer po namin na walang sawang sumusuporta po. Salamat po. Iniimbitahan ko po kayo na pumunta sa bayan ng Imus upang matikman ang gotong Imus. Marami po kayo matitikman dito na goto. Talagang specialty po ng bayan ng Imus ang gotohan. Sana po pumunta kayo dito. Marami pong salamat sa lahat po ng nakakain at nakatikim ng aming goto. Salamat po.